Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay binisita nga ni Kuya Jomar si Ate Carla doon sa tinatrabahuan niya o O J T niya. At syempre, tinrain niya din at sinubukan niya kung gaano kagaling si Ate Carla. Kaya naman tinry niya magtanong kung ano daw ang mga gadgets na tamang bilhin o saktong-sakto para sa kapatid niyang mag-architecture. May mga tinuro naman si Ate Carla at maayos niya naman na na-explain ng pabiro.
Yan. Um, bakit ka? Huwag kang mag-ano kasi customer ako, eh. Bibili ako. Dapat i-assist mo ako. Sige, paano ka mag-assist ng customer? Ito kasi, bibili ako ng laptop para sa kapatid ko. O, sige ah, kunwari, ano ako, customer ako. Ah, miss, pwede bang magtanong?
Ano po yun?
Hmm, tawag niyan, ano bang pwede sa mga estudyante na, katulad ko, may kapatid akong nasa architecture. So, ano ba ditong maganda para sa architect na student? Sige.
Ito po, sir.
Alin po? Oh, ito. Paano mo nasabing pwede yan?
Ito, sir, basahin niyo na lang po.
Ay, grabe. Ganun lang yun.
Opo.
Di mo man ako ano sa mga specifications niya. Naku, di ka makakabenta niyan pag gano'n. Di pwedeng ngiti-ngiti lang, di pwedeng magpapaganda ka lang. Pero, ito, ito, kailangan ko ng medyo mas, ano, mas malaking storage.
Kung gusto niyo po, sir, ng mas maganda, piliin niyo po yung mas mahal. Ito po.
Alin? Ah, ito. Ito na bang pinakamahal sa inyo?
Opo.
Grabe ka naman kailangan mag-explain. Nag nagbase ka lang sa presyo, ah. Pambihira. So, saan ka? Ah, ganyan ka ba pag nag-ano? Sa lahat? May isasuggest ka pa ba?
May, may customer na po. Oh.
May customer.
Uwi na po kayo.
Oh, ba't mo ako pinapauwi? Customer ako. Customer kaya ako ngayon. Eh, doon. Pwede ba punta doon? Ito. Ito maganda rin to. Ito maganda.
Tara na po.
Bakit? Ba't mo ako pinapalabas? Ba't mo pinapalabas? Baka pinapalabas ako. Customer nga ako. Sabi naman si Carla, pambihira. Ba't naman ako pinapaalis niyan? Eh, customer ako eh. Ba't pa ako nito pinapaalis? Eh, customer naman ako ah. May rights naman ako magtingin-tingin.
Ano bro?
Ah?
Ano? Kumusta ang pagbisita mo kay Carla?
Ewan.
Sila ato oh.
Kaya nga andito sila eh.
Mag babili ba kayo? Ha? Ay, si Ate Carla oh.
Kasama po namin. Kumusta po kayo po? Apo. Naghanap po kami ng ano po. Apo, laptop.
Talagang nabigay na nga ni Kuya Jomar ang napaka-romantic na roses para kay Ate Carla. Pagkatapos naman nun ay tinatanong ni Kuya Jomar kung ano daw ba ang gagawin nila ni Ate Carla pagkatapos ni Ate Carla sa kanyang O J T. At sabi naman ni Ate Carla ay kakain daw silang dalawa. Naging masaya naman si Kuya Jomar, ito ay dahil magkakaroon na naman sila ng oras at magkakaroon na naman siya ng oras upang makasama at makabanding ang pinakamamahal niya na si Ate Carla.
Ano?
Hindi, lagi siya nag-overtime, O T, O J T. Job.
Hindi nga po yon.
Kulit mo eh.
On job, on duty po.
Bata ka pa, dami mo nang alam.
Sabi niyo po eh.
Ay.
Apo. Ay, si Papa Joms po, Ate Carla, oh, nagtatampo po, oh.
Hmm?
Bakit po ganun po siya?
Bakit ka layo sa
Pinapalabas ako.
Ha? Wala.
Eh, customer ako eh.
Uy! <laughs> Ay!
Ba't cellphone? Lumapit.
Ay, nahulog yung cellphone ko, Kuya Jomar.
Oh, oy, cellphone mo.
Cellphone ko po.
Nahulog.
Okay na po kayo, Kuya Jomar?
Ah?
Aray, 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 aray.
Hindi, ayaw akong i-assist eh. Wala, wala naman magulo dito ah. Ayos ayos kong pumunta dito eh, magpapa-assist ako eh. Bibili lang naman ako ng laptop, mag-inquire lang naman ako.
Hindi po, sorry na nagulat po kasi ako.
Ha? Hindi mo ko inasahan pupuntahan, no?
Gusto niyo po mamaya na ng pagkain?
Pa mamaya pagka-out. Ba, ano, anong gagawin natin? Anong gagawin natin pag-out mo?
Makain po.
Makain? Uh, madate tayo in short.
Maaari.
Daw, kasama ba tayo?
Hindi po.
Os?
Alit sila, ha?
Kami lang.
Wala akong alala eh.
Kami lang. Okay lang. Okay lang din naman.
Wala ka pa.
Kaso, ilang oras pa yun? Apat na oras pa yun. Maghintay ako sa iyo, apat na oras. Tagal nun.
Bawal mareklamo Papa Jom. Ganyan talaga ang iniibig.
Sabagay.
Tiyaga.
Maghintay po kayo ng four hours.
O, anong gagawin ko dito?
Tatayo po dyan.
Tatay na.
Ate niyo po kasi pumunta.
Ah? Eh, gusto ko nga makita ka. Gusto kong kumasin ka.
Sige.
O kung di ako pumunta dito, di ko malalaman nahihilo ka pala. O sige. Di bale. Mukhang okay ka naman dito. So, hintayin na lang kita mamaya. Alas sais ha. Alas sais. So, dito lang naman ako sa ano. If ever, pwede mo naman akong i-chat kung may kailangan ka. Okay? So, ha?
Sasama pa kami. Sasama pa kami.
Samahan niyo muna ako.
Kasi,
Pero pag out niya, pwede na kayong umuwi.
Samahan po natin si Kuya Jomar. Sige po.
Ha?
Sige po.
Ano yan?
pangkain.
Sama-sama mo tayo kakain.
Sama-sama po tayo.
Mamaya na lang kami. Basta mamaya kami ha. Huwag kayo masyadong magulo.
Ah, sige.
Uwi kayo.
Sige po.
Okay?
Babe, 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 ato, babe.
Apo. Apo.
So, ano? Carla, paano ba yan? Mag-ikot-ikot muna kami. Ano?
Thank you po. Thank you po pala dito sa flowers.
Nagustuhan mo? Hmm? Okay lang ba? Isa lang? Yan lang kaya ng budget ko sa ngayon eh.
Hello po.
Mm. O siya, sige. Punta na kami ah. Bye-bye.
Grabe at napakatagal nga nang lumabas ni Ate Carla at inabot pa ng four hours kakaantay si Kuya Jomar. Ngunit patunay lamang ito na talagang willing to wait si Kuya Jomar at handang-handa siya na antayin at paghirapan si Ate Carla. Ka dahil kahit ilang hours nga ito sa O J T niya ay inantay niya pa rin nang sa ganon ay makabanding niya at makasama sa pagkain ang pinakamamahal niya na walang iba at si Ate Carla.
I can't seem to get.
Ano bro, anong oras na bro? Anong oras siya malabas ni ano, Carla?
Kaya nga bro eh. Ang lalabas na po alas sais.
Six.
Alas sais ng hapon.
Ah, ano, malapit na.
Malapit naman. Ano naman to? Quarter na, quarter to six naman na.
So, nung nakaraang araw, ganito ang ano mo, hinintay mo siya dito.
Hmm. Oo bro.
Grabe naman, napaka-supportive mo naman kay Carla.
Siyempre. Siyempre.
Okay. Si Lolo oh.
Tsaka,
Pambira.
<laughs> na ano na lang bigla.
<laughs> Nasulpot na lang.
Nasupot na lang bigla.
So,
Oo. Oh, di lang pinataas. Ay, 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 ay. Sino?
so pagka ano bro, mamaya, ikaw na ang bahala.
Mm.
Sa banak.
Sige, sige.
Sasamahan ka lang namin hanggang ano, pag uwian nila Carla, ano?
Mhm. Oo, sige, sige bro. Ako na bahala.
Yun.
Masa, mahatid sa inyo.
Ihatid mo na lang sa bahay. At ah, minsan, anong ginagawa nyo bago umuwi?
Oo. Hmm? Wala, natusok-tusok dyan sa labas.
Isya?
<laughs> Ay, tusok.
Oy, grabe.
Street food.
Street foods.
Mm.
Ayos ah.
Minsan,
Simple lang. Okay naman siya. Masaya naman siya.
ayun naman, masaya naman.
Mm.
Pang ano lang, sa maghapong, ano, walang pagod.
Nawawala yung pagod.
O tara, kumusta?
Ayos lang po.
Ayos lang, nahilo ka pa ba?
Hindi na po.
Ah, nagmerienda ka na, mineriendahan mo?
Nagmerienda naman ako. Opo, nagutom niya.
Ah?
Nagbili po kami sa labas ng pansit.
Ah, pansit. O, paano yan? Di ba sabi mo, kakain pa tayo?
Pwede naman po umulit.
Pwede mo ulit. Doon ulit tayo sa ano, tuhog-tuhog, okay lang?
Sige po.
Kasi kumain ka na eh, for sure, busog na busog ka na. So, paano lang tayo? Parang, ano lang, very light lang. Okay lang. Di ka ba pagod?
Hindi po. Kayo po, pagod po yata kayo kakain tayo.
Ay, di naman. Para naman kapon niya eh. Apat oras ako naghintay. Ngayon, two hours lang naman. Kayang-kaya. Di ka ba nahirapan sa ano mo?
Hindi po.
Ako na lang, ako na mag-ano. Kasi medyo mabigat eh. Okay lang. Tara. Grabe. Kakatuwa naman, ang lapit mo na dito sa ano, sa amin. At least malapit ka na lang puntahan kung gusto kitang puntahan. Sana ano, palagi ka na lang dito. Gusto mo mag-extend ka sa O J T mo? Okay lang ba? Ako kaya mag, ano, mag-suggest na extend yung O J T mo. Palagi ka na dito. Kasi yung ten days, sobrang ano nun eh. Asan yung, at dito yata yung, <laughs> ay, doon pa sasakyan. Ito yung sasakyan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!